Magandang araw mga idol. For today's video ay dito naman tayo uli sa ating um, ating taniman ng sili. Alala po natin ang nakaraang araw ay napakalakas po ang ulan kahit saan. Uh, nararamdaman po natin ang matinding lakas ng ulan. Kaya dito sa ating uh, munting farming ay nakaranas din ng matinding ulan mga idol. Kaya ngayon ay titingnan natin kung mayroon, kung anong nangyari sa ating tanim na sili. Ito pong pangalawang sili natin mga idol. <coughs> So titingin po tayo dito kung ano pong nangyari dito ng uh, ano ba na uh, siguro natatamaan ng matinding hangin kasi malakas ang hangin noong nakaraang araw. Kaya ito po sa harapan ko, uh, ipapakita natin mga idol para at least makikita nyo rin yung sili natin dito sa bandang uh, keleran ko. Ito po yung pangalawang tanim natin na ay hindi po masyadong natamaan ng matinding sakit o kaya uh, mga pamamatay, namamatay yung mga puno ng ating sili. Uh, lumiliit yung mga dahon ng ating sili. Ito po ay hindi nakaranas masyado. So tingnan po natin. <coughs> Ayun po mga idol. So ka ano lang natin ito, kaabuno lang natin. So makikita natin mga idol ay hindi po siya tulad dati na halos lahat-lahat po ng ating sili ay talagang uh, lumiliit yung mga dahon niya, katulad niyan mga idol. Yan. So dito, dito sa area na ito ay bihira lang po ang mga ganyan pong mga pangyayari kasi medyo na-prevent natin sa ating pag-aalaga. Kung nga mga idol ay masyadong matagal na hindi ako nakapag-upload ng uh, video sa ating channel dahil po ay ako po ay nagkaroon ng uh, lagnat na medyo matagal at paulit-ulit pa. Kaya ngayon tayo muling nagbibisita dito sa ating silihan. <coughs> Doon sa kabilang ano, doon kami nagsimula yung una nating sili. Nakapag-harvest na tayo doon ng isang bisis mga idol. Ito yung pangalawang sili natin na siling panigang.
So tingnan natin mga idol, hindi pa masyadong maraming bunga pero may mga malaki na siyang bunga na ito po ay siguro sa <coughs> mga ano, mga mga October fifteen o September fifteen siguro ay pwede na tayo makapagpitas dito kung mayroon na siyang matured. Uh, pipitasin na po natin. <coughs> Kasi doon sa kabila nakapagsimula na tayo. So this coming uh, Huwebes, no, ay tayo po ay muling magpipitas doon. Yun po mga bunga sa ating sili mga idol. Hindi pa siya masyadong marami pero at least mayroon na, medyo marami-rami na yung mga bunga ng sili natin. Yan. Yan. Tingnan natin mga idol, ayan. Yan pong panigang natin. Medyo yung panigang natin dito medyo quality po. Salamat tayo sa Panginoon. Eh mayroon naman, hindi na talaga natin maiiwasan yung ano, yung namamatay. Talagang ganyan ay mayroon talagang namamatay mga idol sa sili, sa pag-aalaga ng sili. Hindi po hindi po ma-perfect yung mga ano, ito kasi mga problema, lalo na pag tayo ay nagtatanim ng konti lamang, pag mamamatay talagang nakaapekto sa ating uh, na ano tayo, nasasaktan tayo kasi siyempre inalagaan natin yung mga tanim natin. Ito nga mga idol, oh, ang daming bunga pero oh, tingnan, nakikita nyo nalalanta ng dahon. Ito po ay natatamaan ng bakterya. Pero kung <coughs> uh, ang sekreto po ay magtanim po tayo ng marami para po nga um, kahit mamamatay man siya ay marami pa rin makukuha natin kapag maraming tinanim natin. Dito kasi mga idol, ang tinanim natin ay nasa one five na puno, kaya na unti-unti siya nababawasan kasi namamatay, pero at least um, namumunga naman. Baka sa sunod linggo ay pwede na itong ma, ano, pwede na tayo makapagpitas dito. Yan. Kasi yung sili natin sa kabila mga idol ay hindi siya masyadong maganda yung bunga. Ay sanhi po sa <coughs> sa klima at sa binhi na napili natin. Pangatlo ay hindi po tayo naka hindi natin naalagaan ng masyado. Kaya ganyan pong nangyari. Yun o, nalalanta mga idol. Sigurado po ito mamamatay po yan yan. <coughs> Huwag natin tingnan yung mga nagkalamatay na mga sili natin mga idol. Ang tingnan natin na kung papaano at kaano karami ang matatanim natin. Ganyan talagang buhay ng sili mga idol, laging namamatay yan. So ayan lang po ang ating pag, napag-usapan sa video na ito. Salamat po sa uh, patuloy na pagtaguyod sa ating channel. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at uh, pakiclick na din ang notification bell para po ay lagi kayong updated kung mayroon tayong i-upload na bagong video. Salamat po at God bless.